Balikan din po natin si Doktora Drola Sanchez para sa SAY ni Doc. Doc Lala, narinig mo kami?
Yes, rinig ko na kayo
Yan.
Ayan.
ngayon.
Loud and clear, Doc Lala. Ano po ba yung mga maibibigay niyong safety tips sa ating mga ka-RSP sa tamang paggamit ng paputok?
Yan. So, mga ka-RSP, yung mga tamang paggamit ng paputok, unang-una po, dapat bumili po tayo sa mga lehitimong store. Yan. Kung talagang hindi maiiwasan at kailangan bumili, dun po sa mga legit na store. Ikalawa po, dapat po kung kayo po ay magpapaputok ngayong bagong taon, wag naman po kayo yung nakainom ng alak, ano, or under the influence of alcohol. Kasi minsan, nagkakaroon tayo ng mga reactions din dyan, mali-mali yung paghawak natin, so napuputokan tayo.
Nako, Audrey.
Ikatlo, yung pong mga bata, wag naman po natin sana silang paghawakin din ng mga firecrackers. And wag niyo na rin pong ilagay sa inyong pocket, ano, sa inyong mga bulsa. Minsan kasi may naglalagay ng mga patient sa bulsa ng mga paputok, hindi nila akalain, biglang po mapuputokan na sila.
Ayun na nga eh. Kung pwede nga lang, huwag na magpaputok eh. Pero minsan talaga, may mga kababayan tayo na hindi maiwasan, no?
Oo.
Nakainom, paputok, naputukan. Nagkaroon ng minor accident sa paputok.
Yan, oo.
Okay, naputukan ng bahagya lang, ano? Hindi naman yung wasak na wasak yung mga kamay. Small burn lamang po yung nangyari. Ano po yung unang dapat gawin? Ano yung first aid, Doktora?
Yan, kung small burn or first degree burn, ito po yung discoloration lamang ng balat yung nangyari. Ilagay niyo po siya doon sa gripo, sa running water po ng at least 20 minutes. Ano? Pagka after 20 minutes po at meron din po kayo mga ointment like yung mga sulfadiazine, pwede po natin siyang lagyan and then takluban na lang po natin ng malinis na cloth or ng gauze.
Ayun. Pero Doc, kung mas seryoso yung natamong sugat, yung bandang second or third degree burn, ano po ba ang dapat gawin, Doc, kapag ganyan?
Yan, pag second degree burn naman, kung kadalasan meron po itong ano, no, may mga blister or yung parang mga tubig-tubig sa loob. Ganun pa rin po yung gagawin natin. Kung maliit na part lamang, ano, kasi meron mga second degree burn na buong katawan. Pagka ganun po, kailangan na rin po natin dalhin sa emergency room. Pag third degree burn naman po, hindi na po natin ginagalaw talaga yan.
Oo.
Usually, kinokoveran lang po natin yan ng clean cloth at dinadala na rin po sa emergency room.
Okay, Doktora, ito, guilty ako. Ito nangyari, 8 years old pa lang ako, batang-bata pa po ako, tinakas ko yung isang 5-star. Maliit na paputok, yan.
Nako, nako, oo.
Itinusok ko sa isang buhanginan ng isang may kinoconstruct na bahay. Tinusok ko ganyan. Sinindihan ko, biglang pumutok.
Ah.
Ang nakita ko na lang puro puti sa paningin ko. Kapag mata po yung na-injured sa paputok, Doktora, ano po yung dapat na procedure o treatment?
Yan, kadalasan nga po, no, sa firecrackers talagang eye injury yung number one sa ating list. No? Pagka ganyan, pwede po kung meron kayong clean water, pwede nyo pong i-irrigate or hugasan po yung mata. At kung meron po kayong saline solution, pwede rin po yun para matanggal lang po yung mga foreign body sa inyong mata. And then takpan natin. Kasi pagka ganito po, usually po emergency case po ito, dinadala po ito sa ER para po ma-assess agad ng doktor. Pero kung hindi niyo po kayang, halimbawa sobrang painful siya, pwedeng takluban na lang niyo po muna ng clean cloth and then dalhin niyo po agad sa emergency room para ma-assess po ng doktor.
Okay, mula sa burns, sa eye injury, Doc, kahit usok, Doc, ng paputok, pwede ring maging cause ng hirap sa paghinga kapag marami ka lalong nalanghap. Eh, ano dapat ang gawin agad sa ganitong sitwasyon, Doc?
So pag marami tayong nalanghap na usok, unang-una kailangan po tayong lumayo doon sa cause, ano, yung pinagmumulan ng usok na yon. And kung merong, dalhin niyo po siya, pwede niyo po siya mga paypayan, yan, para magkaroon po ng bagong hangin. At kung talagang hindi pa rin po, at kung halimbawang nahihirapang huminga, kailangan pa rin pong dalhin sa emergency room. Pero there are some cases po na may mga bahay na may oxygen. Kung may oxygen po kayo sa bahay, pwede niyo pong bigyan yung patient and then dalhin niyo na po sa emergency room for proper assessment.
Okay, balikan natin, Doc, yung mga burns, ano, yung mga minor burns lang. Meron po ba kayo mai-recommend na pampahid o yung mga ointments o creams sa mga sugat na injury dahil sa paputok?
Yan. Kung meron pong minor injury lamang or let's say first and second degree burn na konti lamang po, pwede po kayong maglagay ng sulfadiazine. Yan, yung mga ointment po for burn. Huwag niyo na pong lagyan ng mga kamatis or kung ano man po. Basta yun na lang po munang ilagay. Kung wala, takluban niyo na lang po ng clean cloth or ng gauze.
Doc, siguro magandang bigyan natin ng advice, lalo na yung mga pasaway nating mga kababayan na magpapaputok talaga, no, gamit ang firecracker. So, ano yung pinaka, yung pinaka medyo matindi na nangyari sa isang pasyente na na-handle mo dahil sa isang firecracker injury?
Yung pong isang pinakamatindi talaga sa firecracker injury is, hindi ko alam yung parang sinturon ni Judas yung ginamit ng patient and nilagay niya doon sa gilid ng bahay niya. Parang kitchen yung nilagay, tas nasabugan talaga siya, buong katawan niya yung nasabugan.
Diyos ko po.
So nagkaroon ng, tas pumutok pa yung gasol nila. So talagang buong bahay yung sumabog, nagkaroon siya ng third degree burn. Eventually po namatay po yung aming pasyente, hindi na po siya naka-recover.
Nako, di pa kayo matakot mga ka-RSP.
O, ayan ah. Hindi sa tinatakot namin kayo dahil tayong mapaso lang, napakasakit na eh. Buong araw mong iindihin eh.
Oo eh.
What more kung buong katawan mo yung nagkaroon ng injury sa burns, ano?
Hirap matulog. Yun.
So maraming salamat po sa inyong libreng telemed, Dr. Lala. Sana'y maraming natutunan ng ating mga ka-RSP at dahil sa mga pananakot ninyo ngayong bagong taon, eh, wala nang magbaputok. Ayan. Maraming salamat, Doktora.
Happy New Year, Doc!
Happy New Year po. Thank you.